Ah, sa ngayon po, ah, hanapin po namin yung mga kasamahan, no? Ah, si A J po at saka si Mikoy po nandun. Ayan po sila. Yung nagligtas sa aming buhay na ah, mga
Bigatin ng
Ano
bigatin ng mga ano,
ano namin?
mga bagong kaibigan mga
nagligtas sa amin po. Ayan po si ano, si A J yung nakaharap, si Mikoy yung nakatakilid.
Bigla na talagang natubuan na ako ng sungay ba. Ay ito yung tinig na yun.
Ano ng suma, sungay?
Orasyon naman tanan ako, di man man plan. May orasyon na ng tinig.
Ano ko
Dagdag lakas mga to.
Dagdag lakas. Takbo.
<laughs> Lampinig mga lods, dagdag lakas daw. Lakas sa pagtakbo.
Ano ito?
Totoo nga naman.
Si William yung mga kasama namin ba? Yun ang problema namin yun. Nabas ko kami kanina.
Sila rin magubok ng ganito rin.
Upat ni.
Kami upat. Upat may buo.
Hindi maganiya, natapukan ni ba?
Bulag mo.
Hmm.
Sakpan uh, ang boss.
May commander.
Problema na mo ron to. Diri mi na dagan, may ganin na mo to natagpuan no.
Mm.
Lipat pag kami yun, okay. Tingami ang nagukod sa mga na may ni na may kamera naman po ning laban sa mga ba ning
Naman po'y kamera.
Tinga mo kay ni ni kalit ni.
naniluwas sa mga ba naniluwas.
Hmm.
Mm.
Di pagdagan-dagan pa lang yung nakita naman namo.
Abi na sila Kuya Bads.
Ah.
Um, hindi namin ginalaw kasi alam namin may kamera. Alam naman natin na basta may kamera, kaibigan yan. Yun talagang hinahanap namin dito, yung makaguide sa amin ba. Kasi hindi namin kabisado to. Sobrang laki mo dito, ano, Mount Badiang.
Oh, Mount Badiang.
So, yung puntarya talaga namin to, yung target namin, si Buds talaga.
Oh.
Kasi dito dinala.
Kayo, anong pakay niyo dito, Brad?
Ah, tinawagan kami ni S G.
Kaya
Pagbaba namin, uh, ano, pababa kami, tinawagan kami ni S G na
Nakatulong si S G.
Mm.
puntahan dito sa Mount Badiang kasi oh, yung uh, ang una, oh, unang madakip dito si Johnny.
Kilala ko man yan si S G at saka si Johnny. Yun, bihag daw si Johnny.
Tapos nakita namin hindi namin kaya malusob kasi sobrang dami ng mga
Johnny.
Mm-mm.
bandido ba. Tapos nasunod kasunod na nadakip si Kuya Dax naman.
sila?
Mm.
Kinsa, kinsa na?
Kuya Dax, oh. Lagi rin kakampi namin Team S G.
Bihag sa ibang tao ba?
Ah.
Team S G din yan. Nadakip tapos uh, nakita ko naman sa mga video nila na parang na-rescue na siguro si Kuya Bad, si Kuya Dax, Kuya Dax.
Ang hindi na-rescue si Kuan,
Na-rescue na.
Johnny.
Johnny.
Sige lang.
Johnny one thirty-five.
Yung tawagan mo na kontak mo po namo si S G. Kailangan lagi nilag tabang lagi.
Problema lang.
Mm.
Oh, problema lang kay dako kay ning area, di ta makita lagi, delikado kay basig magkaunay tag kuan ba.
Ito.
Hanapin natin yung ibang kasama, yung kasama namin ba?
Oh, si Buds, kasama ninyo ko tong giambos mo.
Okay.
Si, kasi pangalan na to, Dol?
Si William o si Julius.
Ah, sige, sige.
Ito, suportahan po natin yung mga
Oh, may tag mak, ah, makita na to ron.
O kita mo ka nang unsa na. Ito si Julius mo to yung diferensya.
Mm.
Ano to niya maibalaan na to to.
Mm.
Kasi makita. Basi maalaan ninyo ba?
Kasi makuha niyo ba?
Ito si William. Taason po to nga tao.
Mm.
Basta na naman sa dala kamera. May ilam gyud nato ng bandido o vlogger ba?
Oo.
Okay. Ang yung mga ano kasama natin is may ano, may kamera.
Matulungan natin sila ma ano mga tulong makasahod.
Ah, Edwin Adventure mga idol. Ah, sana sa mga supporters ni Mikoy dyan, ah, dalawa niyo yung bahay ko, paki-support. Ah, malaking tulong na po 'yon. Ah, Edwin. From the heart yung pasalamat ko. Thank you, Lord.
Tulungan po natin sila. Ang ating team S G, S G team. Yung si S G uh, kasama namin yan mga tol.
Junji Adventure.
Adventure mga tol.
Si Junji, ayan o.
Sa mga
Kita ko sa pangalan.
Suportahan mo tol.
subscriber ni Mikoy dyan, no, at ni E J, pakibisita po sa aking munting channel tol. Uh,
Sa mga solid supporter ko dyan.
subscribe na din po, no. Yun lang tol, maraming salamat.
Yung suporta niyo po mga tol, sobrang laking tulong na po yan sa
Monetize, monetize, naka, monetize na ka doon, no?
Monetize na pero pa kasahod bay.
amin.
Napakasahod. Pila na kakabulan di ay?
Tulo na kapin, mag-upat na wala pa kasahod.
Ah, tulo na.
Okay.
Okay na, apit na.
Mm.
Hanapin natin.
Na, kuwan na gud. Ampo lang ta.
Ajin.
Ano natin kuwan.
Pray lang tayo. Yung pagkaon ba na kay Julius?
Gana ni. Pagkain namin ni kay Julius.
Patita. Ikaw na kay pagkaon na.
Nga nahurot na pod.
Na kay Julius yung pagkain namin. Pero okay lang.
Yung, hanap natin yun.
Okay.
Ikaw ba di? Ikaw.
Yeah.
Wala.
Saan
Bantay, bantay.
Okay. May bandido naman.
Mm.
May mautak dito yung bandido.
Ano? Bus badang. Badang na eh.
Ano na na?
Dol?
Pamilyar ba na?
Bus badang man, badang.
Bada. Ha?
Nami kauban nga badan. Pero badang.
Badang na, badang. Badang man.
Gusto ba?
Mama ni sa M L no?
Si badang.
Hmm.
Nadaot na gini mga bandido sa M L siguro.
Commander siguro ba?
Sundan na natin. Tara, tara, tara. Padadaan sila sila dito ba?
Ay, bay.
Ito sila nila.
Dol, ano din sa dagang kayo?
Sundan nila mga tol. Sila. May, may dumarating na naman. Ano? Sobrang dami. Ayun yung boss nila.
Hindi namin malulusot dito kasi sobrang dami po nila mga lods.
Lakad na ito, lakad.
Mm.
Mabuti sila yung kasi mga matulog kami ng mga mga guide kami.
Sobrang dami po nila talaga mga lods. Hindi kami makapasok kasi sobrang dami. Ah, may mga pulahan po dito at saka yung mga bandido. Yung may mga pulahan mga lods is ah, malakas yung mga kapangyarihan niya mga lods.
Yung vlogger. Yung vlogger daw na hinahanap na nakatakas daw si uh, ang ibig sabihin nila mga tol, si Kuya Buds yung nakatakas at saka si Dax. Hinahabol nila mga tol. Sobrang dami nila. Nagsisigawan pa.
Mm.
Di lang sa tayo mulihok diri kay mulihok mulihok pa diri. Takpan tayo luposo na ano.
Oh, sige din.
Vlogger yung hinabol lagi. Vlogger.
Eh, vlogger.
Vlogger daw.
Vlogger lang hinabol.
Kinsa ka na? Basig inyong kauban ba si Julius? Tara, gigukod oh. Eh, tubangan ka na to na. Lah. Eh. Tago, tago.
Commander. Commander, oh.
Ito sa kay Kay Commander buhion na ba nila eh.
Kaya kung mga commander pa may ano rin ka, may larga yung paninis ba? Dito pag init.
Ida, di tarapit kay kasi kita makadagan ko na ito. Diri tapit.
Nanghina yung katawan ko, koy. Nanghina yung katawan ko.
Ha?
Parang mga binitiwan ng orasyon ba? Okay mo, Brad.
Kira.
Okay ra dul.
Ito tara na. Kaya yung mga vlogger dito.